Uh. Ayun po, sa episode na ito, ano po. Ah, kung napapansin niyo po itong space po natin ito. Oh, yan, sa gilid lang po na rin kubo at malapit sa banlata natin. Tayo po ay magdadagdag tanim ng ano po yan, kangkong. Tayo po ay mag-a-additional ng one kilo kangkong. Oh, kasi nga ho, papasalamat po tayo sa mga nag-o-order po sa atin at gawa ng halos hanggat kaya nating ibigay ay kinukuha lang po nila ng kinukuha. Opo. Minsan nga ho, nabibitin pa. Minsan hindi pa po tayo umabot ng palengke ay ubos na ang ating paninda. Mag-good news po naman pagkagayon. Oh. Ay kaso ang minsan ho, kumbaga bitin yung paninda natin ay yung ibang pa-order po ay hindi ko na na nabibigyan po ba? Ay ako'y sa totoo hinayang na hinayang po. Oo, kaya ho tayo susubok mag uh, basta hasik, has, hasik tanim po ulit tayo dito. Oo, yan. Ito ho yung ating kangkong China. Oo, Chinese kangkong. Tanim po tayo ng tanim ngayon para po sa mga next ano natin. Harvest po naman tayo ng harvest. Yan. Isang one kilo po ito. Ang presyo niya ay six hundred. Yan. Marami-rami ito. Sisimulan na po natin. Yan po naman may bangbang na. Oh, may mga may mga bangbang na po yan. Ganito lang po nagkasimple. Oh.
Yari na po, puro kangkong na po yan. Yan po naman may mga linya, oh, yan, oh. May mga kanal po yan. Oh, yan, oh. Kaya po ito mapupuno ng lahat ay kangkong, oh. Yan po lahat ay kangkong. Tapos dito po naman sa side dito, lahat ay kamuting pula po. Basta sa part na ano po ay dinahon ang ating mga tanim, oh. Yan, oh. Yan, yung po ating mga talbos na pula. Pinagdiis na po natin para talbos sa talbos po ba? Kumbaga yung crops natin ay para magkatulad lang. Oh. Kaya po pati napag-isipan ko na ito yung itanim natin ay kukunti po yung ano. Bukod sa kukunti yung maintenance, yung, oh, yung maintenance ay kukunti rin po yung, ah, kumbaga malaki yung demand, oh, yung benta. Mabilis, mabilis yung benta kahit, kahit po ba, kumbaga mabilis yung benta kahit hindi kalakihan yung pera, bilis lang, bilis. Oh. Hahanapin pa natin yung bulto na madalang naman, ay ito bilis, parang yun din po pagka napagpisan-pisan. Aho, yan. Ayun po, ngayon po naman ay tayo haharvest na rin ano, good news po yan at kumbaga nanumbalik po ba yung ganda ng okra? Oh, parang nasigla po uli sila. Oh. Yan, titingin po tayo. Naggulang yung iba.
Maigi rin po aray, oh, bagi pang sarili nga lang ay. Oh. Yung po iba'y magulang sa baboy. Kukuhain na rin natin para manumbalik lalo. Ari po ang panggamit natin, oh. Mm. Mm. Makakarami rin, no? Mm. Yung pong ibang natitira natin ay magulang na. Nagkaroon na rin po tayo ng paminhian, no? Yung binhi, oh. Dami rin pala, oh. Mm. Yung pong tinira natin, binhi. Ito po naman ganito, malambot pa, oh. Pwede pa talaga. Pambaboy. The future night. May nagbibideo ko sa ating kapitbahay, ah. Mm.
Yan po. Oh. Okra. Sa gilid ng ating kangkungan, oh. Yun lang po yung kubo sa kabila, oh. Tapos banlatan. Ang daming pambinhi, oh. Natagal din po talaga ang buhay ng okra, eh. Oh. Mm. Ay paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Ano, dito na rin po tayo magtatapos sa episode na to. Yan. Ingat po ang lahat. Oh. Okra po. Yan, tapos may dagdag tanim na kangkong. Tapos paparamihin pa po uli natin yung ating talbos. Ayan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.